Samahan niyo ako, mangunguha tayo ng prunes. Akyat tayo sa puno.
Matigas kay Madir. Ito, may basket ako. Aakyat ako. Look. Prunes.
Wow.
Yummy ah. Akyat ako dito. Manguha.
Don't eat too much, eh? You're gonna have a stomach ache again, huh?
Can I have your video? I will show them. Grabe.
Malambot yan eh.
Lambot ba? Matigas.
Ha?
Matigas. Tsaka walang sira.
Eh, malambot.
Ikaw?
Bigay ko kay Karina.
Oo, pwede yan.
Ayaw ko ng malambot.
Sige. Doon oh, look. Ang ganda.
Kumuha ka para Yung balon ng balon sa
Now, action. No. Here she goes. She wants to be young again.
Karina, ito okay. Tignan mo.
Oo, lagay mo sa bag ko.
Ito ha?
Oo.
Uy, masisira yung ano, hindi matibay.
Ang ano ba, sisira yung puno o ako?
Yung puno.
<laughs> Emilia, pag nasira puno, di bagsak.
Hindi, alisin mo ito kasi masasayang.
Ah, sino ang nagsabit dyan?
Hindi matibay ang puno.
Aba, sino nagsabit dyan?
Ewan ko sa anak mo, sa asawa mo.
Bakit sinabit ko? Ano?
Ewan ko. Maaano talaga.
Masisira.
Oo.
Hawakan mo, Emilia. Babagsak sayang.
Kanino? Hello. Can you dispatch? <laughs>
Ja, dat kan ik.
Yan. Now, I will do something.
Look, she's relaxing in her hanging tree, eating.
Oo, Saan pa yung ano mo? Ito pa, oh. Here, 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 here. Wait lang ha, kasi kailangan i-ano ko sila, sayang eh.
This one for Rosa.
They're sour?
Aray.
Sour.
Oh. Andito ako ha.
Hier, Rosa. Here for you.
Mooi, dankjewel.
Alsjeblieft.
Where is pa? Yan. Alam mo, lahat ng kapitbahay ko, binigyan ko rin yan.
Talaga?
Hinihintay ko kayo.
Sabi ni Rosa, dapat punta kami dito no last month. Sabi niya, ano kaya yung kay Emilia ano?
Ay, last month hindi pa. Ngayon
Sabi ko, wala pa.
Grabe, nakakapagod manguha pala ng prunes. Ayan, ang dami. Naka 10 kilo ata akong prunes dito. Ang dami-dami. Sobrang dami. Ayan, parang akong unggoy, di ba? Ang galing. Ayan, si Mother Rosa, nangunguha din siya ng kanya. Oh, ayan, marami na rin siyang nakuha. Kanya yung matitigas, akin yung malalambot na prunes, yung mga hinog na. At si Emilia ay nagbubungkal. Ayan. Siya naman ibinabaon niya yung mga nahulog na prunes dito. Ibinabaon sa lupa. Pampataba daw sa lupa yun. Kaya ibinabaon niya. Maraming maraming salamat, Emilia. Thank you so much.